Dito guys, oh. Ganda dito. Dito sa likod ko, oh. Ganda ng tubig. Ito, oh. Tubig, oh. Ganda guys. Ganda ng tubig. Ayan, oh. Oh, ganda dito. Let's go. Di ba? Nagsing anong pa, oh. Ay, nako. Pahinga muna tayo. Ay, nako. Pahinga muna. Ayan, oh. Ganda dito mga presko guys, oh. Oh. Ay, ano, oh. Leopard. Ayan, oh. Ayos, di ba? Ayos dito. Ano pa, oh. Singalong. Gitara. Ayos, oh. Yan. Kaya muna. Ay, nako. Mag ano dito. Papahinga. Ay, nako. Hayahay. Yan, oh. Ay, nako. Guys. Hayahay.